Anong ganap sa mundo ng showbiz? Inamin ni Kylie Padilla na ang lalaking kasama niya sa mall ang nagbibigay ng saya sa kanyang puso. Mayroon siyang ibinuking tungkol sa naturang lalaki sa isang TikTok video na ipinost ng celebrity coach na si Francis Simon. Tinanong ni Simon si Kylie ukol sa lalaking napansin na kasama niya sa mall. Kilala bilang si Jinno John Simon, may tattoo at mahabang buhok ang naturang lalaki at may-ari ng kilalang tattoo shop. Nang tanungin si Kylie kung sino ang kasama niya, sagot niya.
So ayun na nga.
Yes.
Meron akong itatanong, nagkakagulo ang lahat, nagtatalo sila eh. Sino ba yung kasama mo sa mall yung nakaputi?
Ay! Yun ba?
Oh, yung nakaputi, yung long hair.
Yun? Yung nagpapasaya sa puso ko, yun yun.
Hmm. Kilala ko ba yun?
<laughs> Ay, parang kilala mo, kuya.
Kilala ko yun?
<laughs> Parang kamukha mo nga eh.
<laughs> Ay, ganun ba?
<laughs>
Oh, ayun na nga. Ayun, alam nyo na kung sino yun, ha? See you.
Matatanda ang naghiwalay si Kylie Padilla at Aljur Abrenica noong 2023 dahil sa third party. Napag-usapan din ito sa YouTube channel ng batikang showbiz columnist na si Jobert Sucaldito at ni Direk Chaps Manansala.
Kasi si Aljur that time ay pinagbibintangan nila that was seeing AJ Raval.
Na parang siya yung dahilan kung bakit merong kahit sila naghiwalay dahil nambabae itong si Aljur, oo.
Naalala mo yon? Ng babae daw si Aljur. Pero ang totoo niyan, mga kaibigan, I'll be honest, no?
Mm.
Without hurting both parties, no? Kasi mahal ko pareho yan. Nauna actually si Kylie na rumored, no? Yung kinuwento sa akin ni Aljur that time, na may tattoo artist na tinatagpo sa Tomas Morato na idinideny ito ni Kylie sa kanya, of course, no?
Oh. Mm. Mm.
Siyempre, bilang babae, ang pangit din naman na para bang siya ang lalabas na mali, no?
Oo. Mm.
Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.